Kaya mga katropa, no, welcome po sa aking YouTube channel, no. Andito po ako ngayon sa lugar ni Lola, yung mga nag-sponsor po ng mga OFW.
Ano lang yan ang mga pamangkin.
Ano po yan, Nay? Ano? May kamag-anak po ba yan dito?
Mayroon po, diyan. Ano niya, yung pamangkin, tsaka yung kapatid niya nga parang mahina din, may edad na kasi matanda na.
Ah, hindi, ba't ayaw umuwi sa kanila?
Dalawa. Umuwi din naman yan siya. Kaso lang, kuminsan, siguro malay natin, di ko alam kung ano ang istorya yan nila.
Hmm.
Hindi mo naman masasabi kung anong istorya yan nila, nga ano ba kasi ayaw din umuwi.
Matagal na po ba yan dito?
Oh, diyan, sa umaga lang nandiyan yan siya. Marami naman nagbibigay diyan.
Oo.
At saka hindi yan siya mahilig manghingi.
Ah, hindi siya na ano?
Nakaupo lang yan siya diyan. Tapos binibigyan lang siya.
Ah, mm.
Pag marami nga yan, binibigay niya rin yung mga tinapay na binibigay sa kanya na hindi niya na kaya kainin. Binibigay niya rin sa mga bata.
Pinamimigay din niya.
Kaso ang mga bata ayaw naman tanggapin.
Ayaw ng tinapay.
Mm.
Oo.
Mga ano naman yan si ate, pag kausapin mo, marunong din naman siya, sir.
Ah, marunong din ho makipag-usap.
Marunong man siya makipag-usap.
Mm.
Kaso sir, pagdating pag pera, yun, kasi yung mga pamangkin niya,
Eh, pera po kasi ang ipinaabot ng mga ano.
mga pamangkin niya kasi kinakuha yung pera niya daw. Yun ang kwento-kwento dyan ha.
Nako, paano ba yan mga katropa kung pera ibibigay natin kay Lola?
Oo. Yun, kaya ako, ano ko, wag pera kasi ano yun lang naman ang kamag-anak.
Eh kung hindi, kung pagkain, wala naman po siyang paglulutuan.
Oo nga, yun lang kasi diyan lang naman yun.
Oo.
Dala-dala niya, sabi ko, nay, dala mo naman ang aparador mo. <laughs> O di kompleto yan eh.
Oo nga.
Kompleto yan siya.
Kasi ayun siya mga katropa, oh.
Tuwing umaga, dinadala ko man yan dyan siya ng kape.
Ayun si Lola. Ayan, andyan po siya.
Binibigyan ko yan ng kape.
Andyan po siya sa lugar na yan. Ayan. Ayaw po kasing umuwi sa kanila. Sabi ng kausap ko dito na atin pong ano, mga ating followers. Ayan.
Followers din ako ni Sir Dan.
Mm.
Ayan, sa may tawid pupunta yan, may bilhin.
Kasi, ayan, oh. Oh, mabait siya sa hayop, pinapakain niya, oh.
Oo, pinapakain niya yan. Mabait yan si ate.
Kaya po yung mga katropa.
Sabi ko nga, ate, maligo ka, ate.
Ano pangalan ni Lola? Ano, te?
Kilala.
Ha?
<laughs> Hindi ko kilala ang pangalan ni ate.
Ah, hindi niyo alam?
<laughs> Hindi ko kilala yan si ate.
Ah.
Sabi ko nga, ate, liguin kita, ate, doon sa bahay, sa labas lang.
Oh. Ngayon, dumumi siya pero kinukuha niya yung dumi niya, no?
Oo, malinis yan siya.
Oh.
Kahit ganun lang siya, malinis yan si ate.
Oo, nakita niyo yan, oo. Oo. Hindi, ayaw niya ng ano yung paligid niya, marumi.
Oh, oh yan, no, naglilinis pa nga yan dyan siya, namumulot din yan siya dyan.
Mm. No, ito siya mga katropa, no, yan si Lola na ano, na
Pinapanglinis. Pagkain yan, ginahimay-himay yan, ibigay niya yan sa pusa.
akin pong binalikan kasi po may nag-sponsor po sa kanya. Ayan po.
Ano ang pangalan? Boy, kilala mo bang pangalan Ate,
Mga tropa, no, kay Lola, nagpaabot po sa, yung po sa TikTok, si Ma'am
hindi ko nakalimutan ko ang pangalan ni ate.
Daisy Daikas. No po, nagpapaabot po siya kay Lola, no, dito na taga-Bagtas.
Vlogger ko ito eh. Oo, yun, si Dardan ito.
500 pesos po.
Ito yan, si Dardan.
At saka si Ma'am AAA, yung triple A, si Ma'am AA ay nagpaabot din po ng 100. Bali sa kabuuan po ay bibigyan po, aabot po natin yung perang ibibigay sa kanya na 600 pesos. Ngayon, ayan, sabi naman po ng nakausap ko rito na ating followers na si nanay, eh, kinukuha lang naman daw po ng pamangkin yung kanyang pera. Paano ba yan? Paano natin iaano to? Baka mamaya kunin naman yung pera sa kanya. Oh. Pero sabi nyo, mother, hindi may pera siya. Di, hindi binibigay yung pera.
Hindi, kinatago niya nga daw kasi ginadukot daw ng mga apo niya.
Eh, paano ho yan ngayon kung mag-aabot nga ako sa kanya ngayon ng pera?
Ewan ko sa kanya, hindi ko rin alam, sir, kung anong ano dyan kasi <laughs> hirap mag-ano dyan eh. Pero may pera yan si ate sa loob ng katawan niya eh. Tanungin mo, pagkay tanungin mo yan si ate.
No. Sige, mother, ha, puntahan ko muna. Ito mga katropa, no, lalapitan ko po si nanay, no? Kasi para ma-interview natin. Ito po siya. Ayan, no. Pero po. Kon. Siya po si nanay. Ayan. Nay, good morning. Ano pong pangalan nyo? Norma? Relaxan nyo po boses nyo para marinig ko. Ano pong pangalan nyo? Anong pangalan? Norma. Ayan. Yan po si Nanay Norma, mga tropa. No? Kaso, mahina po yung boses niya.
Ha?
Ano? Taga saan po kayo?
Taga Silang ho. Silang.
Silang? Ba't po nandito kayo?
Eh, nagpunta yung aking pamangkin at may apo niya, eh, nag-alaga ng bata, eh, di sinamahan ko.
Sino po?
Sinamahan ko si Ate Linda.
Ah, sinamahan ninyo.
Oo.
Tapos,
Nawili ako doon.
eh bakit kayo nandito?
Eh, pinatira niya ako eh.
Saan?
Doon sa kanyang bahay, sa kanyang mga apo.
Eh ano po yung mga gamit po ninyo yan?
Oo, yan.
Yan? Oo, ito ho.
Oo,
Gamit niyo yan? Ano yan?
Pinabili ko yan eh, nilagyan ng tae eh. Kaya nilagyan ng tae ng bata.
Lalagyan ng dumi nyo? O eh bakit tayo niyong itapon?
Tinapon ko na din eh. Ayan ang tae dyan.
Ito po niyo sa bibig niyo yung mic para, ayan, no, para malakas yung audio natin. Kasi po, merong nagpabigay, no, napanood ko kayo sa TikTok. Ngayon, May gusto pong magbigay sa inyo ng tulong, bibigyan ko kayo pera. Oo. Marunong ba kayo gumamit ng pera? Oh, baka naman kanino nyo ibibigay yung pera?
Gagawin ng bahay.
Ha?
Gagawin ng bahay.
Gagawa ng bahay. Bakit? Saan ang ano nyo? Saan ang bahay nyo sira?
Yung nasira yung aking bahay, sinira yung bahay namin eh.
Itapat niyo po sa bibig niyo. Aha.
Eh wala kami matirahan.
Ah, wala kayong matirahan. Sino ba kasama nyo sa bahay?
Nakikira si At Belinda lang yung kapatid ko.
Ah, may kapatid po kayo. Nasaan po siya?
Nandun sa aming bahay eh. Patira-tira maglagagat. Namalis eh.
Ay, mga katropa, no, meron po pala siyang kapatid, no? At hindi po natin alam kung nasaan yung... Nasaan po yung kapatid ninyo?
Nandun sa nanon ako sa para tumira eh.
Saan pa? Saan?
Doon na sa para na tumira eh.
As paradahan. Ah, ba't hindi kayo umuwi doon?
Eh, sila na ang dalawang kasama doon eh. Kami dalawa rin eh.
Eh, saan kayo? Dito lang kayo? Dito kayo natutulog?
Hindi, nakatulog ako doon sa bahay. Akin tinitirhan.
Saan ho?
Doon sa akin tinitirhan yun eh. Akin yung natibay niya, yung dalawang yan. Yung dalawang nandala ko.
May anak po kayo?
Wala ako.
Ah, wala ho. Ay, mga katropa, no, wala palang anak si Nanay Lola Norma. Ano po? Norma pangalan ninyo? Ah, Lola Norma. Ilan taon na po kayo?
30, 33, 34 ba?
Ha? Ano pa?
35.
35. <laughs> Hindi niya po maalam yung kanyang edad, mga katropa. Kaya, ano, may boyfriend kayo? Ah, wala. Alam ko may boyfriend eh. <laughs> Kasi meron po kasing nagpapabigay ng financial support sa inyo, mga OFW po. Ito nga po pala, Lola, no, pinaabot ni Ma'am Daisy Daicas ang 500 pesos para sa inyo. At salamat din po kay Ma'am AAA na nagpapaabot din po sa inyo ng 100 pesos. So, bali, meron po kayong 600 pesos na galing sa kanila. Bibigay ko po sa inyo. Ano pong gagawin nyo sa pera, Nay?
Bibili ako ng kahit lamesa gagawin ko.
Ng ano po?
Lamesa.
Na lamesa?
Patungan niya.
Ba't lamesa bibilihin nyo?
Oo, pagkain niya.
Oo. Wag lamesa. Pagkain ninyo. Pagkain ang bilihin ninyo. Para ano, may pagkain kayo araw-araw. Ito po, yung 500 na pinapabot ni Ma'am Daisy Daicas, no po. At 100 pesos. Ito pa po yung 100 pesos na pinapaabot naman ni Ma'am AAA para sa tulong po yan sa inyo. Yan.
Magpasalamat po kayo sa kanila, Nay. Itapat niyo po yung mic sa bibig niyo. Magpasalamat po kayo sa kanila. Pasalamat kayo na itapat niyo sa bibig. Sabihin niyo po, maraming salamat.
Maraming salamat po.
Okay, kay Ma'am Daisy Daikas at kay Ma'am AAA. Yan, na nagpaabot po dito ng tulong, support kay financial support po dito kay Nanay Norma, kay Lola Norma. Itago niyo po yung pera, la. Baka mawala. Oh, saan po ba yung lagayan niyo ng pera? Huwag niyo pong ipamimigay na po, la. Ibibili niyo yun ng pagkain, ha? Marunong po ba kayong bumili? Oh, yun. Marunong daw siyang bumili, mga katropa. At dito lang po talaga siya sa area dito. Lagi naglalagi dito. Yan. Dito siya. Ito po yung lugar. Yan, dito po siya naglalagi. Kaya mga katropa, no? Dito po siya. Dito lang siya makikita. Kaya yung mga nagnanais mag-abot ng tulong dito kay Lola Norma, no? Andito lang po siya. At ang sabi naman po ni Nanay, yung ating subscribers ay marami din naman po nag-aabot sa kanya ng tulong. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa mga nag-sponsor sa kanya. Kay Ma'am Daisy Daikas, no, marami pong salamat. At kay Ma'am AAA, yan, marami pong salamat na sa tulong na ipinabot nyo dito kay Lola Norma. Kaya maraming maraming pong salamat to mga katropa at sa ating mga subscribers. Shoutout po sa inyo, sa ating mga silent viewers, shoutout po. At sa ating mga followers sa TikTok, maraming marami pong salamat, no, sa suporta binigay ninyo. God bless po. Have a good day. Ano na lang, aalis na ako. Kasi may pupuntahan pa ho akong iba. Dito lang naman kayo, di ba? Hindi kayo naalis. Araw-araw po kayo dito. Saan kayo natutulog? Saan po bahay nyo? Ha?
Kaya lang ako nakikitulog.
Ay, hindi kayo nakikitulog. Saan ang bahay nyo nga? Ayan mga katropa, medyo mahirap kausap si Lola kasi dito lang ata siya natutulog sa tabi-tabi niya, ano. Ganyan. Kaya, no, iniulit ko po, no, maraming maraming pong salamat sa nagbigay ng tulong at sponsor kay Lola Norma.
Tago niyo yung pera, ha? Tago niyo yung pera la, ha? Kasi baka mamaya mawala pera niyo, sayang, wala kayong pambili ng ano. Ano ba yung nasa plastic? Mga pera din. Ha? O yung pera no, itago niyo mabuti, ha? O, sige mga katropa, no, maraming maraming salamat sa inyo. Shoutout po natin yung ating mga bagong tropa dito sa Bilmea, Bagtas, ano po, yan. Maraming maraming salamat, no. Paki-subscribe po yung ating YouTube channel.
Ako po, dati na ako.
Ito si Mother.
<laughs> Dati na ako.
Ayan, dati ko na yung subscriber.
<laughs> Dati na ako ano ni Sir Dan.
Dati ko ng followers. Kaya ako'y nagpapasalamat po dito sa Barangay Bagtas na po. Ano ba, Maraming maraming pong salamat, ano.
Garbage collector yan sila kasi, sir.
Dati na po napuntahan si Lola, no, si Lola Norma, para ipabot yung tulong na pinabibigay ng mga OFW sa atin. At shoutout po sa lahat ng mga subscribers ko. Maraming maraming salamat. No. Paki-subscribe naman po, Dan TV Vlogs. God bless.